Sali ng ano, marunong na din sumagot-sagot ng mga tanong.
Water from Adam here.
Tapos yung, yan, sinigang yan eh.
Okay.
Sinigang, lagyan mo ng lemon, maging sinigang. Yung tinola.
Oh.
Mm.
Lemon daw.
Lemon, magiging yung tinola, magiging sinigang na manok.
Oh yeah, because I want to go drink water.
I know.
Tapos lagyan mo ng ano, siling ano, sinigang.
Pwede ba isigang yung manok?
Para maalis yung lansa.
Hindi ko pa din nasubukan yun ba?
Oh.
Yung?
Yung manok na sinigang, pwede ba yun?
Manok na sinigang, hindi ko pa nasubukan.
Pwede ah.
Pwede din.
Seryoso? Hindi ko pa siya na-try.
Pwede ah. Akala mo, piglet lang.
Ikaw, te? Hindi din ako, hindi ko pa siya.
I-try daw natin ngayon.
Oh, Clarissa, tanga.
<laughs> Wag, wag, wag!
Kukuha mo na ako!
<laughs>
Kukuha ah.
Si Talin nandun, oh.
Kukuha ah, Clarissa, ah, parang tanga to.
Mga isang ganito lang ba, oh?
Kuha Clarissa.
Dahil lang sa tinolang manok, nagkagulo. <laughs>
Wag ah!
Hindi, seryoso nga.
Wag ah!
Hindi.
Tanga naman.
Kung gusto mo sigang, huwag malunggay.
Magba-viral to bukas eh.
Kasi ang malunggay, maano yan eh. Mapangit.
2, 4.
Wala bang maganda?
Maasim ang malunggay kaya, maasim.
Tama na yan. Patayin mo na.
Tara na. Pwede ka na kumuha, Clarissa. Lagyan mo ng maasim.
Adam?
Kain na tayo, kain na tayo.
Adam?
Oo, kakain na tayo kasi.
Bakit?
Kasi,
Malibi, kain tayo.
mahaba-habang kwentuhan yan. Baka malay nyo. Hintayin pa nila si Abdullah hanggang alas 2.
Ate Ann.
Okay lang din.
Dadati. Ay, kaya naman pala.
2, alas 2 na darating. Kulang ng dalawang kutsara.
Hindi magkamay tayo.
Sa sabaw.
May sabaw?
<laughs> Sa sabaw.
Sabaw.
<laughs>
Ay, ano, yung itim.
Yung sabaw ng tinola.
Ang alin?
<laughs> Si Adam nanonood. Oh.
Tara, hindi talaga yan kayo sasabihan na kain na.
Sige, kain kayo, hiya.
Ano naman yan? Kanin?
Kanin.
Para kahit tayo sa bundok eh, may baon.
Akala ko ito lang ang kain.
<laughs>
Girl Scout. Aray, may sugat kasi yung kuko ko.
Baka gusto niyo magsabaw.
Hi. Kiss muna. Kiss muna.
Sabi na daw kami dong.
Kiss muna, Dong. Dong, pakis naman, Dong, oh.
Kumain to, oh.
Dong, pakis, Dong. Idlaw, idlaw, gidong ah. Pakis naman, Dong, oh.
Sarap nito.
Ang laki sa baba niya, oh, may ano.
Tara, kain na tayo.
Dong.
Kanina ba kanin Oh, my
Dong, pakis, Dong.
Hindi ah.
God.
Wow, oh my God.
Si Mars magdadala ng pagkain dito.
Ano meron?
Pepsi. Painumin ka namin eh.
Celebration.
Mga ano?
Talagang itong dalawa na to, gutom na gutom talaga.
Pampalinis ba, Ate Tess?
Wala.
Pampalinis.
Wala bang, ilan araw wala kayong kain?
Hindi, muna tayo. Kain na, kain na.
Na, kain na tayo.
Ate Tess.
Ate Tess, kain na. Gutom na kami eh.
Sige na.
Mula umaga, hindi pa kami kumain.
Ha?
Hindi kayo kumain, bakit?
Bakit? Kailan kayo dumating dito, di ba kahapon?
Martis.
Martis. Nung Martes pa sila walang kain.
Ah, Martes pa kayo dito? Walang kain?
Hindi ah.
Hindi ah. Kanina umaga lang.
Grabe mo, ano,
Patay na kami ang wala kayong kain. Bakit?
Ginutom kayo ni Clarissa, ni Kalpa.
Ginutom kayo ni Claring? Bakit pag kami nandito, hindi kami, marami kaming pagkain niluluto ni Claring?
Yun lang, let's see.
Unfair yan si Claring, ah. Claring, ano? Di ba? <laughs> Naalala ko.
No?
Dito ko ilagay.
Nung Huwebes na, ay naalala ko.
May naalala. Ayan, sige, yubo-yubo ka ngayon.
Bini ulam sili.
Yubo-yubo kita ngayon.
Aray ko,
Okay,
nahulog yung cellphone ko, walang yakat. Basag na nga to eh.
Bahala kayo dyan, ah. Kwentuhan pa kayo.
Vanessa, magtatanong ako sa'yo. Kasi, nung nilipat ko ito,
Ang sarap.
Yan o, let's see.
Kain natin, sis.
ano ba?
Hindi talaga kayo mabubusog.
Nalala man eh. Ay, soda. Yes.
Kuha na lang nga tayo ng sinigang. Ay, tinola. Malunggay.
Luto ba yung kanin? Parang hindi siya luto.
Ano yata? Sobra sa tubig.
Yay! Parang lagdos.
Adobo. Ang ano?
Yung kanin.
Hindi kasi to, ano to? Snow White.
Egyptian.
Egyptian.
Walang little dwarfs dyan?
Pero ito, oh, hindi naman yan. Yan, ito na.
Snow White and the Seven Dwarfs.
Snow White eh.
Ila-ila eh, patayo nyo.
Anong tingin nyo doon?
Hindi na drawing yung tinola, te.
Ha?
Oo.
Hindi na talaga siya drawing.
True.
Nawala yung malunggay.
Naglaho eh.
Masarap sana pag sandong ba, nandun pa rin yung ang daming malunggay.
Sige, kain na kayo.
Halika na.
Halika na dito.
Ibig kaya lang, pag may kuha dito.
Sabihin mo.
Akin na. Ako na hawak.
Sige na, ah. No problem.
Ay!
Mamaya na ilagay, dumi-dumi yan mamaya.
Sorry!
Tubig!
Ano ko?
Sorry!
Ano yun? Diba? Hanapin ko sana yung pakpak pero mahirap naman hanapin yung pakpak ko eh.
Uy, paayon sa kinuha ko ah.
Tinapon ko na.
Yung pakpak nandyan, nakita ko.
Yung pakpak lumipad.
Tinapon ko kahapon.
Ayan pala eh.
Tinapon niya daw kahapon yung
Ah, wala nga pala kayo internet, no?
Wala. Walang internet.
5 real.
Ha?
Negosyante.
Pakonek nga.
5 real.
Pwede utak?
<laughs>
Negosyante.
Vanessa.
Vanessa Uki.
Dali.